Lamang pag-ibig na alis sa'yo. Ang awit na to ay para sa'yo.
Ginawa namin kahit paano may sayaw, tas nagkanta siya.
Ay umaga at dyan ay gabi, ang oras natin ay magkasalungat.
Hindi naman po ako talentong talento talaga. Yun lang po talaga yung talento ko na kumanta.
Balang araw ay makakapiling.
Nung nagsimula na, wala na ang kaba ko. Sobrang saya ko na nun, kuya.
Diyan ay gabi, ang oras natin ay magkasalungat.
Ako po ay nagpatawa lang po sa kanila. Dapat masaya. Saya naman po ako na nabahagi ko yung talento ko sa kanila.
Aking hapunan ay ang umaga. Thank you po. Thank you, thank you sa nanonood ngayon.